Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay.
Dahil sa biglaang pagpapakawala ng isang nakatagong assassin ng kanyang skill, napamura ang isang adventurer at napasigaw na dapat silang tumakbo, ngunit bago pa siya makagalaw, tinamaan na siya ng pag-atake, kasunod nito, isa-isa ring tinamaan ang iba pang adventurer sa loob ng gate. Lumipat ang eksena kay Kiri, na agad inactivate ang kanyang skill na Solar Slash, sa isang malakas na hiwa ng liwanag, naharang niya ang atake ng assassin at nailigtas ang isang babaeng adventurer. Napatingin siya rito at mariing sinabi na tumakbo na ito papunta sa gubat kung gusto nitong mabuhay. Ngunit hindi basta makakapasok ang mga adventurer sa gubat, sapagkat puno yon ng mga halimaw na evil eye. Wala na sana silang magagawa nang bigla na lamang bumuga ng apoy si El, gamit ang kanyang skill na fire arrow, sa lakas ng atake, nalinis ang daraanan mula sa mga halimaw. Napangiti si Ralph at nagsabing siya ang mauuna, agad siyang sumugod, sinundan ng iba pang adventurers. Mabilis namang nag-utos si Kiri sa mga naiwan na huwag nang mag-aksaya ng oras at sumunod na rin. Habang nagpapatuloy ang kanilang pagtakas, muling bumagsak ang ulan ng mga asul na palaso mula sa assassin, isa-isa na namang natatamaan ang mga adventurer. Napasigaw si Dibo kay El, na kung magpapatuloy ito, tiyak silang mamamatay, kaya muling pinalabas ni El ang kanyang fire arrow, isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw sa itaas ng mga puno. Habang unti-unting humuhupa ang usok, natanong ng assassin kung paano siya natutunto ni El. Naisip din niya na tama ang pag-aalala ng kanilang Sir Evo. Habang pinagmamasdan niya ang mabilis na kilos ni El, nagpasya siyang yun na ang magiging katapusan nito. Mabilis niyang pinaulanan si El ng kanyang ultimate skill, ngunit lahat iyon ay naiwasan ng magician sa pamamagitan ng mabilis na pagtalon sa mga puno.
Nainis ang assassin, paanong isang magician ay may ganoong bilis? Doon niya napansin na may isa sa mga tumatakbo ang nawawala, ang gumagamit ng palakol. Bigla siyang nagulat ng isang naglalagablab na apoy ang tumama sa kanyang likuran, nagdulot ng malakas na pagsabog. Mula sa liwanag, isang kamay ang lumitaw, may hawak na kumikislap na item sa braso, si El, na ngayon ay may hawak ng sandatang palakol ni Dibo, mariin niyang sinabi na nakita niyang siya ay nataman. Di kalayuan, napahinto ang isang nakamanto na may hawak ng staff, si Dibo, napangiti ito at sinabing mabuti at gumana ang kanilang plano na magpalitan ng kasuotan, ngunit bago pa siya makapagpatuloy, bigla siyang tinamaan ng isang asul na palaso, tumalsik ang kanyang dugo at agad siyang natamba. Napasigaw si Kiri sa kanyang pangalan, samantala, napalingon si El at natigilan ng biglang sumulpot din ang isang asul na palaso sa kanyang likuran, kasabay nito, muling nagsimulang bumagsak ang mga pag-atake ng assassin sa mga tumatakbong adventurer. Imposible, sigaw ng isang babae, habang isa-isa nilang nakikitang tinatamaan ang kanilang mga kasama. Sa kagipitan, binuhat ni Kiri si Dibo at muling tumakbo, ngunit tinamaan siya ng isang palaso sa binti, napaigtad siya sa sakit at natamba silang dalawa sa lupa, habang sunod-sunod na papalapit ang mga bagong atake ng assassin. Si Kiri ay napakagat na lamang ng kanyang ngipin, alam niyang tiyak na tatamaan sila ng assassin, ngunit bigla na lamang silang napaangat mula sa lupa, sinagip sila ng isang lalaki na agad na nagutos na manatiling nakapokus, ito ay si Ralph, na habang buhat-buhat ang dalawa, napabuntong hininga at nagsabing, ang hirap maging ama, kung wala ka namang anak. Mabilis silang sinundan ng assassin, tumatalon sa mga puno habang nagbabanta, tumakbo kayo ng tumakbo, pero hindi niyo ako matatakasan. Kasabay nito, pinalabas niya ang kanyang makapangyarihang skill gamit ang pana. Habang tumatakbo si Ralph dala ang dalawa, natanong niya kung ano ang plano nila sa pagtungo sa direksyong yon. Pasiga na sinagot siya ni Dibo, hindi ko rin alam, sundin na lang natin ang utos ng boss. Kinutya naman siya ni Ralph, halos wala ka ng buhay, pero ganyan ka pa rin umasta. Di nagtagal, narating nila ang makapal na mga halaman, sabay-sabay silang tumalon palabas at laking gulat nila, naroon sa kanilang harapan ang ikalawang gate. Napaisip si Ralph, imposible, paano nalaman ng bastardong si El ang lokasyon nito? Ngunit napangiti rin siya, dahil kung dahil kay El sila mabubuhay, tatakbo siya hanggang dulo. Dahil mahigit isang daang metro ang layo ng kalaban, alam ni Ralph na maabot nila ang gate bago pa man tumama ang mga palaso. Ngunit bago sila makapasok, biglang sumulpot sa kanilang harapan ang mga kulay asul na palaso, nagdulot ng isang malakas na pagsabog. Nahulog si Dibo sa lupa kasama ang staff ni El, gayon din si Kiri, habang si Ralph ay patuloy na pilit na bumabangon, napatanong siya kung paano nakarating ang atake ng assassin sa kanilang harapan sa ganang kaikling oras. Sunod-sunod pang palaso ang lumipad patungo kay Ralph, ngunit bigla itong napigil. Sa kanyang harapan, lumitaw ang palakol ni Dibo, napapalibutan ng asul na liwanag, gamit ang telekinesis, naisip ni Ralph, ito, ang sandata na hiniram ng boss namin, si El.
At hindi lang yun, mula sa malayo, isang higanteng puno na balot ng telekinesis ang lumipad papunta sa kanila. Nang nakita ni Debo ang pangyayari, alam na niya kung ano ang kasunod nito. Sa lakas ng impact, napasigaw silang lahat habang tinangay sila papasok sa loob ng ikalawang gate. Sa pilitan ngunit ligtas, samantala, ang assassin ay napatigil, napaisip siya sa kanyang isipan, seryoso ba ito? Pagkalipas ng ilang minuto sa loob ng kagubatan, may isang aninong mabilis na gumalaw, isang evil eye, ngunit bago pa ito makalapit, agad itong tinamaan ng kulay asul na palaso at nabutas ang katawan. Mula sa itaas ng puno, napabuntong hininga ang assassin, nagtataka siya kung bakit hindi gumagalaw si El, at kung balak ba nitong magtago hanggang hindi niya ito nahahanap. Napangiti siya ng may bahid ng panunuya, tanga, kung laro ang gusto niya, paglalaroan ko rin siya. Naalala niya ang nakaraan, labintatlong taon na ang nakalipas, sa isang selection match, tatlong daang assassin ang naglaban, at pitong araw na walang nakahanap sa kanya. Dahil dito, binigyan siya ng kanyang amo na si Evo ng titulong Ghost. Ngunit bigla siyang napatigil nang may gumalaw sa paligid, mabilis siyang nagbitaw ng isa pang palaso, tumama, ngunit isang halimaw lang muli ang natamaan, napakunot ang kanyang noo sa pagkainis. Kasunod nito, isang fire arrow ang biglang bumulusok at tumama sa puno sa tabi ng kanyang pinagtataguan, nabahala siya at agad na tumalon upang lumipat ng pwesto. Paglapag niya sa isang sanga, agad siyang naglabas ng skill, galit na nagbulyaw, binunyag mo ang pinagtataguan mo, ngunit sa kanyang pagkabigla, wala doon si El, at mula naman sa kanyang likuran, isang panibagong fire arrow ang sumulpot at nagdulot ng malaking pagsabog. Agad siyang tumalon pababa, naguguluhan, ginamit ba niya ang telekinesis para linlangin ako sa lokasyon niya? Sa sandaling yun, dalawang fire arrow pa ang sumunod, kaagad siyang nag-activate ng counter skill upang pigilan ang mga ito, at nagtagumpay nga, ngunit dahil sa usok at liwanag ng pagsabog, pansamantala siyang nabulag. At doon, isang huling fire arrow ang lumitaw mula sa kanyang likuran, mura ang lumabas sa kanyang bibig habang muling naglabas ng counter skill, isa pang malakas na pagsabog ang yumanig, at siya'y tumilapon palayo. Galit na galit, pinisil niya ang lupa gamit ang kanyang kamao, bumangon ng may matinding panggagalaiti, mabuti, talagang nakakainteres ka, aniya. Samantala, sa kabilang bahagi ng kagubatan, si El ay nakatago sa likod ng isang puno, tahimik siyang nag-isip, biglang tumahimik ang gubat, baka nagpasya na siyang magtago, nakakabilib din, ang antas ng pagtatago niya ng presensya ay bihira, sa dati kong buhay, wala akong nakitang tulad nito, marahil, isa itong assassin na ipinadala ng Merchant Union, kung ganun, nag-iba na ang takbo ng hinaharap dahil pumasok ako sa Hundred Man Gate.
Bigla na lamang narinig niya ang isang sigaw mula sa kabilang bahagi ng gubat, tinatawag ang kanyang pangalan at inuutusan siyang lumabas. Napalingon siya, bahagyang napatango, at doon niya nakumpirma na ito ay ang assassin. Sa malakas na tinig, sinabi ng assassin na huwag nang magsayang ng oras si El sa pagtatago, dahil wala ring magbabago. Tinawag pa siyang parang isang maliit na daga na mahilig magtago kaysa lumaban, natawa pa ito ng malakas, tila ba iniinsulto siya. Habang patuloy ang pagtakbo, nagtataka si El kung paano nakarating agad ang assassin sa kabilang parte ng gubat nang hindi man lang nagparamdam ng presensya. Pumasok sa isip niya na marahil ito ay gumagamit ng teleportation skill. Nang nagkubli siya sa likod ng puno, naisip niyang baka ito ang tinatawag na quiver flow, ngunit bago pa siya makapaghanda, naramdaman agad ng assassin ang kanyang presensya at nagpaulan ng asul na mga palaso papunta kay El, isang atakeng ikinabahala niya ng husto. Samantala, sa loob ng isang kuweba kung saan nagliliwanag ang isang kulay kahel na gate, lumitaw sina Debo, Kiri, at Ralph, naiwan si El sa unang gate, dahilan upang magreklamo si Debo na tila inabandona nila ang kanilang boss. Sagot naman ni Ralph, may nagsabi ba kay Debo na gawin niya yon, kung bakit siya pa ang nagrereklamo? Nanginginig man sa pagkakatayo, tinanong ni Debo kung paano makakayanan ni El na mag-isa, ngunit buo ang tiwala ni Ralph na may plano na ito, hindi raw sila pinilit pumasok sa ikalawang gate nang walang dahilan. Napansin ni Debo ang nakakalat na mga kalansay ng mga patay na adventurer, kinilabutan siya, at natanong kung bakit ganoon karami ang bangkay dito, gayong tatlong scars lang dapat ang hawak ng gate, ibig sabihin, hindi lamang tatlong party ang namatay dito, kundi posibleng daang grupo. Napatigil si Kiri at doon niya naintindihan ang sitwasyon, ito ay isang patibong, ang pag-recruit sa kanilang party, ang trolling sa unang palapag, at ang dami ng bangkay na hindi tugma sa bilang ng scars, lumalabas na ang kanya Merchant Union ay tagasunod ng Black Magician. Labis itong ikinagulat ni Debo, at agad na ipinaliwanag ni Kiri na marahil ay inimbita ng Merchant Union ang mga adventurer upang ipitin ang mga sumasalungat sa kanilang plano. Higit pa rito, nagpadala pa sila ng isang assassin. Ngunit bigla silang napatigil nang may marinig, humingi ng pasensya si Ralph, sabay sabing ipagpatuloy na lang ang usapan mamaya, dahil sa harap nila, isang dambuhalang mabalahibong halimaw ang lumitaw, nagliliwanag ang mga matang nakatuon sa kanila, napalunok sila, ito na ba ang boss monster ng ikalawang gate? Hinawakan ni Ralph ang kanyang kwintas at mahina niyang bulong, mukhang magbabayad na naman ako ng upa. Sa isang iglap, lumiwanag ang kanyang kwintas, isang bagay na aniyay hindi niya basta-basta ipinapakita kahit kanino. Kung ilalarawan ang kanyang karakter, tinatawag siyang bastardo ni Uburo, basurang bastardo ng isang lalaki, at para naman sa isang babaeng adventurer, si Ralph ay taong gagawin ng lahat para lamang sa pera.
Kung marami ang tumatawag kay Ralph na basura, may ilan ding kumikilala sa kanya bilang kakaibang adventurer. Isang matabang tulisan ang nagsabi na bagamat bastardo siya, hindi maikakaila na kapaki-pakinabang siya, at higit sa lahat, nasa tuktok ng third circle bilang isang bishop healer. Bigla nitong inactivate ang kanyang skill na heal. Nagulat sina Kiri at Debo nang balutin sila ng matinding berdeng liwanag. Sa isang iglap, nawala ang kanilang sakit at muling bumalik ang kanilang sigla. Hindi sila makapaniwala, si Ralph, na inakala nilang simpleng basurang adventurer, ay isang bishop healer. Napaisip si Kiri, kung ganito kalakas si Ralph kahit hindi gumagamit ng skill, paano pa kung gamitin niya ito sa laban? Ngumiti si Ralph at nagsabi habang nakatingala, maghanda na kayo, hindi na makakapaghintay ang halimaw. At totoo nga, umungal ang napakalaking halimaw at agad silang inatake gamit ang dambuhalang kamay nito. Nagpatakbo si Ralph, sabay sabing susubukan niyang makita ang kakayahan ng dalawa. Ngunit sa lakas ng suntok ng halimaw, nag-iba ang lupa at nahulog sina Kiri at Debo mula sa matataas na bato. Mabilis na sumulpot ang boss sa kanilang harapan, nakaakma para kagatin sila. Sa isang iglap, tinilapon ang mga bato sa paligid, subalit bago pa sila lamunin, nakapitan ni Debo ang pangil ng halimaw at buong lakas na isinaksak ang kanyang palakol sa mata nito. Napahiyaw ang halimaw sa sakit, kasabay ng atake ni Kiri na tumama rin sa katawan nito. Ngunit bago pa mahuli ng halimaw si Debo, isang malakas na atake ang sumabog sa kanyang kamay. Si Ralph yun, tumalon siya, umikot sa ere, at tinamaan ng kanyang paa ang ulo ng halimaw. Nag-counter ang halimaw at tinamaan si Kiri ng malakas na hampas. Mabilis na kumilos si Ralph, sumugod habang sinasabi, hindi pwedeng mawalan tayo ng isa, at agad niyang ginamitan ng heal si Kiri. Napaisip si Debo habang nakatingin kay Ralph, hindi lang pala ito simpleng healer, hindi lang siya basta gumagamit ng heal sa likuran, marunong din siyang umatake at mag-cover para sa kanyang kasama, at higit pa roon, napakaganda ng kanyang timing, gumagamit lang siya ng heal sa mismong sandali ng panganib. Habang tumatakbo, may kinuha si Ralph mula sa kanyang sisidlan. May nakalimutan akong sabihin, ani niya, ang unang skill ko, libre na yon, pero simula ngayon, lahat ng casting may bayad. Binuksan niya ang isang libro, at sa isang iglap, napalibutan siya ng dilaw na liwanag. Ginamit niya ang skill na Bless, mula sa kanyang likuran, isang nagliliwanag na anghel ang lumitaw, sumabog ang banal na enerhiya, at binalutan ng gintong liwanag si Kiri. Ramdam agad ang pag-angat ng kanyang kapangyarihan, ngumiti si Ralph, hawak ang kanyang sandata, at ito, sabi niya, ay isang daang meso kada cast. Napakunot noo sina Kiri at Debo, galit na galit, habang iniisip ang bayad bawat cast ng healing power nito sa kanila, habang si Ralph ay natatawang parang walang pakialam. Pagkalipas ng ilang minuto, o marahil ay oras na rin. Makikita natin ang dambuhalang boss na halimaw, nakahandusay sa lupa, wasak ang katawan, puno ng sugat, at wala ng mga mata.
Huminga ng malalim si Kiri, napaupo sa pagod, napakakilabot ng laban na ito, bulong niya. Samantala, si Ralph naman ay umikot-ikot pa ang kanyang braso, nakangisi. Simulan na ba nating bilangin ang ating sahod, biro niya. Ngunit bago pa sila makapahinga, biglang napasigaw ng malakas ang halimaw. Tinatakpan ni Debo ang kanyang ilong habang iritang sabi. Tumahimik ka na, tatapusin ka rin namin agad, ngunit may kakaibang nangyari. Mula sa mga sugat ng halimaw, unti-unting lumabas ang yelo. Dahan-dahan itong tinatakpan ang lahat ng pinsala, at kahit ang mga mata nito, binalutan ng yelo hanggang sa muling lumiwanag ang mga iyon. At sa harap ng tatlong adventurer, bigla itong muling tumayo. Lumipat tayo sa unang gate, si El, habol ang hininga, patuloy na tumatakbo sa loob ng kagubatan. Mula sa lahat ng direksyon, walang tigil ang mga atake ng assassin gamit ang kanyang nakakakilabot na skill. Napaisip si El, may mali dito, tama, isang third circle archer ay kayang gumamit ng quiver flow, isang uri ng teleportation skill, pero, limitado yon sa iisang lokasyon lamang, kaya imposibleng lumalabas at gumagalaw ang assassin kung saan-saan. Samantala, ang assassin ay natatawa pa, El, walang saysay ang pagtakbo mo, mabagal ka, at siguradong mahuhuli rin kita. Nagpalabas si El ng malakas na apoy, pinuntirya ang kalaban sa kanyang hulihan. Ngunit nagmintis ito, mabilis na umismed ang assassin, habang tumatalon mula sanga hanggang sanga. Kung patuloy mong sasayangin ang iyong mana, ikaw mismo ang babagsak sa mana shock. At tama nga siya, ilang sandali lang, napasok ka ng dugo si El. Patuloy na sinusundan ng assassin, iniisip na ginagamit lang ni El ang lahat ng skill niya para makaalpas at makapunta sa ikalawang gate. Pero sa isip ng assassin, hindi ka makakaalis dito. Patuloy namang tumatakbo si El, hirap na hirap dahil sa mana shock. Hindi ko kayang lumaban sa kalabang hindi ko makita, bulong niya sa sarili. Kung magpapatuloy ito, siguradong matatalo ako. At bigla, isang kulay asul na palaso ang sumabog sa kanyang likuran. Tumilapon siya at bumagsak sa lupa, agad niyang kinuha ang isang mana potion mula sa sisidlan, pero muling pinaulanan ng assassin ng mga atake. Wala siyang pagpipilian kundi inumin ito sa kabila ng panganib. At bago pa siya matamaan, nagpalabas si El ng kanyang skill na Flame Orb. Agad itong iniwasan ng assassin, tumalon at bumagsak sa isang mataas na sanga. Hindi uubra yan, sigaw nito, ngunit pagkadapo niya, nanlaki ang kanyang mga mata. Mula sa direksyon ni El, sumulpot pa ang anim na naglalagablab na fire arrows. Hindi makapaniwala ang assassin, isang three-circle mage, nasa gitna ng mana shock, ngunit nagawa pa rin gamitin ang pinakamataas na antas ng skill. Isinusugal niya ba ang sarili niyang buhay? Bulong niya, habang nanginginig sa nakita. Samantala, makikita si El, labis na nahihirapan, nanginginig, at patuloy na pinipilit palabasin ang kanyang kapangyarihan gamit ang telekinesis.
Habang nakatingin sa item sa kanyang braso, napabulong si El na kung ang sekreto ng assassin ay katulad ng iniisip niya, kakalad ka rin niya ito palabas, kahit papilitin niya ang sarili. Sunod-sunod niyang pinalabas ang mga fire arrow, pinatatama sa iba't ibang bahagi ng kagubatan. Dahil dito, natanong ng assassin kung siya ba'y nababaliw na, ngunit hindi doon nagtapos si El, dahil agad niyang pinakawalan ang malakas niyang skill na Flame Orb. Tumama ito sa pinagtataguan ng assassin, subalit mabilis itong nakatalon papalayo. Hindi pa rin siya tumigil, sunod-sunod na flame orb pa ang kanyang pinakawalan, dahilan upang mapilitan ng assassin na palipat-lipat sa mga puno. Sa inis, nasabi nito na si El ay isang tanga, dahil iniisip niyang tatamaan siya ng ganoong mga pag-atake. Dagdag pa niya, selyado na ang kapalaran ni El, mamamatay siya sa mana shock, habang ang kanyang katawan ay namimilipit sa sakit. Ngunit sa kabila ng pagsusuka ng dugo at paghina ng katawan, patuloy na nagpilit si El, kahit bumabagsak na ang kanyang dugo sa lupa, hindi tumigil ang mga apoy na pumupuno sa kagubatan. Muli siyang nagpakawala ng isang napakalakas na flame orb, dahilan upang mas lalo pang masunog ang buong paligid. Labis na nabigla ang assassin sa kanyang nakita, ang gubat ay halos lamunin na ng apoy, at wala na siyang mapupuntahan. Napatanong siya kung ito ba talaga ang pakay ni El, ngunit nang makita niya ang isang open field sa kanyang harapan, agad siyang tumakbo roon. Subalit, kainahinala ang timing ng paglabas ng open field, bigla na lang tumalon mula sa puno ang isang anino at sumigaw na huwag siyang magpatuloy. Isang assassin ang lumitaw mula sa itaas ng puno, at nagbabala sa kanyang kasamahan na bumalik dahil isa itong patibong. Nagulat ang unang assassin at nagtanong kung ano ang sinasabi ng kanyang kapatid. Kasunod nito, ginamit ni El ang kanyang singsing na may telekinesis. Biglang napasigaw ang tumatakbong assassin nang tamaan siya ng isang napakalaking bato na kontrolado ni El. Mabilis namang naglabas ng atake ang kapatid ng assassin upang sirain ang batong yon, ngunit huli na, patuloy pa ring bumagsak ang kanyang kapatid, at mula mismo sa apoy, isang anino ang biglang tumalon. Si El, lumabas siya sa harapan ng nahuhulog na assassin, taas ang kanyang staff, at malamig na bumulong, maitutumba ko na ang isa. Agad namang iniangat ng assassin ang kanyang pana at itinusok yun sa lupa. Dahil dito, nagawa niyang maiwasan ang pag-atake ni El gamit ang staff. Napatingin ng assassin at mabilis na nag-counter gamit ang kanyang paa. Sinusubukang sipain si El, ngunit nakailag si El sa pamamagitan ng pagyuko. Alam ni El na hindi na niya kakayanin kung magtatagal pa ang laban, kaya napagpasyahan niyang tapusin na ito kaagad. Pinuntirya niya ang panang nakabaon sa lupa gamit ang kanyang staff. Dahil dito, nawala ng balanse ang assassin at bumagsak, subalit bago pa man ito tuluyang mahulog, agad siyang sinipa ni El ng napakalakas, dahilan upang tumilapon siya ng malayo.
Muling iniangat ni El ang kanyang staff at sumugod upang tapusin ang assassin, ngunit bigla na lang sumingit ang isa pang assassin, nagpalabas ng pag-atake at napaatras si El. Kasunod nito, dali-daling tumakbo ang assassin papunta kay El, sabay sigaw sa kanyang kapatid na si Neil upang bumangon, dagdag pa niya, kailangan na nilang tapusin si El kaagad, dahil wala na itong oras para makaipon ng mana para sa mga skill. Ngunit biglang may lumitaw na kutsilyong napapalibutan ng telekinesis sa likuran ng assassin, halos hindi siya nakaiwas, at patuloy siyang hinahabol ng kutsilyo na kontrolado ni El. Natanong pa niya kung ang ginagamit ba nito ay telekinesis, dahil napakaliit lamang ng mana na kinakain nito. Samantala, ang isa pang assassin na nakadapa kanina ay biglang kumilos, may hinugot na kutsilyo sa kanyang damit, at agad sumugod kay El, ngunit mabilis na nablock at naiwasan ni El ang mga pag-atake nito. Habang papalapit na sa kanya ang kutsilyo na may telekinesis, agad nagpakawala ng counter ang isa pang assassin, isang asul na palaso. Tinarget nito si El, habang nagsasabi na tama na ang laro niya, ngunit bago pa man lumipad ang palaso, bigla siyang tinamaan ng mga batong may telekinesis. Samantala, bumalik ang eksena kay El na patuloy na nakikipaglaban gamit ang staff laban sa kaharap na assassin, patuloy ang palitan ng atake, ngunit nagawa niyang makalusot at tinamaan ito ng tuhod, sabay ginamit muli ni El ang telekinesis at mariing sinabi. Hindi ko sila pwedeng bigyan ng kahit anong espasyo. Habang nilalabanan niya ang assassin sa harapan, patuloy ding hinahabol ng telekinetic knife ang isa pang assassin sa malayo. Sa muling paggamit ng telekinesis, nagawa niyang ipatalsik ang kutsilyo mula sa kamay ng kaharap, dahilan upang matamba ito sa lupa. Kaagad na sinunggaban ni El ang pagkakataon, itinaas ang staff, at papatapusan na sana ang laban. Ngunit bago pa man bumagsak ang kanyang atake, isang palaso ang biglang tumama sa kanyang braso. Napangiti ang assassin at nagsabi na mabuti ang ginawa ng kanyang kapatid, agad siyang sumipa ng napakalakas kay El, dahilan upang malaglag ang staff nito sa lupa. Kaagad ding dinampot ng assassin ang kanyang kutsilyo at sunod-sunod na umatake kay El, habang patuloy ang hagupit ng mga saksak, tinanong niya si El kung ano pa ang magagawa nito gamit lamang ang isang kamay. Ngunit kahit iisa na lang ang nagagamit niyang kamay, nagawa pa rin ni El na ipangharang at ipaglaban ang sarili. Habang patuloy ang pag-atake ng assassin, nagawa ni El na makabawi. Sa gitna ng sagupaan, nabitawan ng assassin ang kanyang sandata dahil sa counter na binitawan ni El. Nang makita ng assassin ang kanyang kutsilyong nasa ere, dali-dali niya itong sinunggaban, ngunit bago pa man niya mahawakan, agad na pinisil ni El ang kanyang kamay ng ubod lakas. Napa-aray at napasigaw ang assassin sa sakit, pasiga niyang sinabi. Bitawan mo ako, kung ayaw mong magkaroon ng butas ang katawan mo. Ngunit bigla na lang lumiwanag ang item sa braso ni El, mula roon, kumawala ang napakalakas na apoy na umakyat sa langit.
Baliw kang bastardo, huwag mong gawin yan, sigaw ng assassin. Maging ang kapatid nito ay napasigaw mula sa di kalayuan. Kasunod ang napakalakas na pagsabog na nagpagimbal sa lahat, mula sa usok, tumilapon ang anino ng assassin, tumama ng malakas sa puno, at agad na nagsuka ng dugo, ubo ng ubo, nakadapa siya sa gitna ng nasusunog na kagubatan, at napansin na halos hindi na siya makahinga, sa isip niya. Kung magpapatuloy ito, mamamatay ako rito. Samantala, sa kabilang panig, labis namang ikinagulat ng isa pang assassin ang kanyang nakita, nasa harapan niya ngayon ang isang dambuhalang barrier na nilikha ni El gamit ang skill na tinatawag na room. Balik tayo sa unang assassin, habang tumatakbo siya sa gitna ng naglalagablab na kagubatan, bigla na lang lumitaw si El sa kanyang harapan, nakatayo sa isang puno, halos hindi siya makapaniwala. Mabilis na sumugod si El, hawak ang isang palaso, agad din namang sumalubong ang assassin, inilabas ang kanyang sariling sandata, at napamura kay El, nagbanggaan ang dalawang puwersa, palaso laban sa kutsilyo, at muling bumulwak ang dugo sa gitna ng kagubatan. Makalipas ang ilang saglit, narinig ang pagbasag ng room skill, dali-daling pumasok ang isa pang assassin, nagtataka kung ano ang nangyari, ngunit agad na naaga ang kanyang pansin, isang dagwang katawan ang nakahandusay sa malayo, nilapitan niya ito at halos maluha nang makita ang kapatid niyang si Nier, wala nang buhay. Akay-akay niya ito sa kanyang balikat at nasambit. Kailangan nating makuha pabalik ang Phoenix Feather. Ngunit napahinto siya, dahil ang bangkay ng kanyang kapatid ang nasa lupa, lalong lumubog ang kanyang damdamin sa pagkabigla. At sa mismong sandaling yon, biglang sumulpot si El, hawak ang kanyang kutsilyo, mabilis niyang itinarak yon sa assassin, kasunod ang pagbagsak ng dagwang kutsilyo sa lupa. Sa wakas, bumantong hininga si El, isang hudyat ng pagtatapos ng madugong laban, ngunit di naglaon, bumigay ang kanyang katawan at siya'y tumamba sa gitna ng naglalagablab na kagubatan, katabi ng pugot na ulo ng assassin.